Kwalipikado na mag-enroll sa kindergarten ng mga batang mag-aanim na taong gulang bago o pagsapit ng October thirty-one. Susundin ng uh, pampubliko at pribadong paaralan ang pagbabago sa cut-off ng edad ng mga batang mag-aaral. Ayon kay Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara, mas maraming uh, bata ang Pinoy na ang uh, makakapasok bilang kinder sa pagpapatupad ng bagong admission policy eh, epektibo ngayong twenty twenty-five twenty twenty-six school year. Paliwanag niya, ka- kwalipikado rin ang batang limang taong gulang mula November one hanggang December thirty-one kung makukumpleto nila ang isang taong Early Childhood Development o E C D program sa lehitimong Child Development Center o Learning Center at kung pumasa sila sa E C D checklist. Dahil dito, inaasahang tataas ang bilang ng mga mag-e-enroll sa pampublikong paaralan na nakatakda sa Lunes, June nine hanggang thirteen at magsisimula naman ang klase sa June sixteen.